Narinig ko ang yabag ni Marcus sa kabilang panig ng pintuan. Come on, Jeremy. Magmadali ka. Bumukas ko ang mga mata, inayos ang buhok, at nag-spray ng cologne ng isang hit-hit lang. Binuksan ko ang pinto ng banyo, at sinalubong ako ng buntong hininga ng pitong taong gulang kong kapatid. We're gonna be late because of you. Buntong hininga niya, habang sinisilip ko ang sarili ko sa salamin. Tumuntong si Itay papasok, inayos ang nakabuhol niyang buhok at ngumiti. Relax, kiddo. Ang Jubilee of Joy hindi naman umaalis, sabi niya, sabay tapak sa kotse. Nilapag ko ang mga sapatos ko sa sala at humabol kay Marcus papunta sa van, kung saan nakahanda na si nanay at si Itay, kape sa kamay. Sumakay kami, at sabay-sabay na pumasok ang van sa highway patungo sa Tema Park, ay dalawang oras ang biyahe. Habang umaandar ang sasakyan, si Marcus ay tila superhero, nagpapatugtog ng theme song ng Jubilee ng paulit-ulit. Ako naman, nakatitig sa bintana, nananaginip ng tahimik na hapon sa bahay. Sinusubukan ni tatay akong kumbensihin na magiging masaya ng bonggang-bongga kami, pero hindi maalis sa isip ko yung maliit na kaba. Dakilang tanda ng karton na puno ang unang hudyat namin na malapit na kami. Jubilee of Joy, where every kid can be completely free. Sigaw ni Marcus. Pumasada kami sa dagat ng mga nakapark na kotse, tumayo, at nag-stretch bumaba ng van. Biglang nabuntulan ako ng malakas na spray ng sunscreen. Akala ko ambon lang, hanggang sa umusok ang ilong ko at sumanghal ang lasa ng saging at nyog sa hangin. Next time, warn me. Close your eyes. Panalo ni Itay. Maya-maya'y nasa harap na namin ang malaki-laking tarangkahan. Naglatag ang mga coaster sa gilid, mga kulay pastel na seedlings, mga panla na mukhang smiley tree characters, na nakatataas sa pasukan. Si Marcus umikot sa tuwa habang bumili si tatay ng tickets at napa, "It's a joy to have you here." Kami ng ticket vendor. Pumasok kami sa plaza, hanay ng food stalls, souvenir shops, at kabundukan ng nalulupasay na seedlings na kumukulit. Mula sa malayo, mukhang makinis at malambing ang mga mukha nila. Pero habang napapalapitan, ang eyelid parang malupit, bark na parang kaliskis, mga matay muntik ng makintab. Park map, balon, ngiting cedar, pero si Marcus ay tuloy sa pagtakbo papunta sa centerpiece, ang higanteng juniper tree, nakapailalim sa bakod. Tahimik siyang tinutok ang mukha sa malalaking sanga nito. Hi, Joy, bati ni Marcus, umaalingawngaw. Tara na sa Forest Flyers, panghamon ni Itay habang hinahawakan ang balikat ni Marcus. Pero si Marcus ay tulala, napapikit ang malalaking puno. Umakyat kami sa spinning sunflower ride, sumunod sa high-speed coaster, tapos naglakad patungong Okidoki Cafe.
Nag-enjoy kami sa pagkain, pero napansin kong medyo off ang berry smoothie ko. Biglang tumunog ang speakers. Mas mahigit, howdy y'all. Special seedling ceremony in thirty minutes. Kahit peke, sumilab ang excitement ng crowd. Kabilang kami rito, nakapwesto sa chair sa harap ng juniper. Nang maghain ang mga seedlings, nakikiring ang puno, at dumilat ang malalaking eyelids nito, inihayag ang amber eyes na nakatingin sa amin. Mas mahigit Joy, booming voice. Akto garoom de ogora. Kasabay ng animated jingle mula sa overhead speakers, tumunog ang bark, pumutok ang bark panel, at parang bumigay ang puno. Kinilig ang karamihan, ngunit ako'y nanginginig. Marcus, huwag kang gagalaw. Jeremy, Joy is calling me. Baliktot ng mukha ni Marcus, pilit humihima sa akin. Tumayo ako at hinawakan siya, pero sumalubong ang tatlong seedlings, hinila ako palayo sa kanya, at nakubkob kami. Nabantong hininga ang mga magulang ko, natalo sa lakas ng maliliit na kahoy na ito. Pinilit kong bumirit. Let go of him, Marcus. Pero hindi tumigil ang seedlings. Isa ang kumapit kay Marcus. Hinatak siya papalapit sa mismong puno. Lumingon si Marcus sa akin at bumulong. Ang pangalan ko, Marcus. Tahimik ang mundo. Nag-pause ang ceremony habang nagtagal si Marcus sa bunganga ng puno. Pagkasara nito, biglang humina ang katawan ko, kape na sa halip na adrenaline. Umabot ang hininga ko nang marinig ko ang boses ng announcer muli. Mas mahigit, give a warm welcome to our newest seedling, Marcus. Napalindol ang crowd sa hiyawan. Ni isang yabag si Marcus, tila na may naglakad papasok sa isang parallel na dimensyon. Sa harap ng mga mata ko, lumambot ang anyo niya, nagdoble ang laki ng buhok niya, at binitawan ni Joy ang kanyang katawan, at lumukso sa mga kamay ng seedlings na pumitas ng bagong berries. Tumahimik ang plaza, nagkatinginan ang mga magulang ko, nanginginig ang mga kamay. Pilit kong tiningnan sa paligid, ang mga tao'y nagmamadaling pumili ng commemorative shirts kung saan mukha ni Marcus ang nakabilog sa font na, Marcus. Isang anak ng kahoy sa tema ng parke. Ako'y hindi makapaniwala. Lumiko ako sa harap nina itay at nanay, luha nang mula sa mata ko. Hindi ko mawari kung paano ako makalalabas dito ng buhay, kung saan ang isang batay naglaho sa gitna ng joy at nag-reappear bilang bounty ng Park's Macabre Ritual. At habang umuukit ang malalamig na hangin ng dapit hapon, tanong ko sa aking sarili, sino pa bang susunod?